Hello Cryptohan. So ngayon sa araw na to is meron akong isisiwalat itong kang Bitget. Ito si Bitget. Ito ngayon, teka lang ha. Ito si Bitget ngayon, nawala na yung buy sell buy sell. Ha, tingnan nyo ha. Tapos itong si Bitget is itong price na to, itong pag pag-crash ni B T C is forty thousand two hundred eighty-eight. Hindi po ba? Nakikita nyo ngayon. Pero na, <laughs> naka-record ako nito. Nandito yung record ko. Oh. Sa record ko is <clears throat> ayun nga oh. Ito naka-record to. Kasi 'di ba, mahilig akong mag-video. Ito yun oh, forty, ah, uh, ika lang ah. Ito, ito yun eh. Ayun. Eh, teka lang. So tingnan nyo. Tingnan nyo si Bitget. Dito is forty, uh, forty two hundred seven. Paano tumaas to na previous, uh, previous price na to? Ay ngayon sa kwan is forty two eighty-eight. Di po ba? Ngayon, titingnan natin ang Binance. Binance tayo. Ito yung Binance. <laughs> Ang Binance, hindi siya nag uh, hindi siya nagmanipula ng price. Four, uh, ano to, forty-two three hundred. Si Bitget is forty, forty two hundred seven. Tingnan nyo ang difference. <laughs> Tapos ah, ngayon si Bitget. Ngayon, ito, ito, Bitget na apps na to, ito. Ngayon, ang previous account, bakit ba gumalaw to? Eh, previous na ito eh. Di po ba? Eh, dapat naka-stack na itong price na to. So, it means, <laughs> it means po, ito si Bitget po ay, nako, malabo pala to si Bitget. Nag, nagbabago yung price kahit previous price na. Eh, dapat hindi na to nagbabago. O, yun lang. Uh, <laughs> tapos bigla na yung nawala yung ano ko, yung mga tracking ko dito. Yung buy and sell. Bakit kaya? Napakalalim ni Bitget. Okay lang naman na napakalalim siya kasi dahil maraming nagtitrade sa kanya. Di po ba? Pero yung yung question na yun is bakit nagbago to is previous na ito eh. Previous price na to, dapat hindi na to magbago. Di po ba? Nakuha nyo? Dapat hindi na magbago kasi previous to.
Previous price, tapos magbabago-bago siya ng presyo. So, saan ang ano yan? Ah, kalokohan pala to si Bitget. May ginagawang kalokohan to. Yun lang. Kasi nga, na, na uh, although alam ko na iba't ibang platform, meron yang uh, uh, error na price. Pero ito si Bitget, napakalaki talaga ng error niya. forty-two yung sa Binance siya, forty. Tapos, oh, palagay natin, okay lang yun. Pero itong previous price na to is nabidyohan ko to, forty two hundred seven. Eh ngayon, bakit tumaas siya? forty two hundred eighty-eight. Baka bukas mas <laughs> tataas na to. <laughs> Baka, baka siguro ipapantay niya yung forty-two three hundred ni Binance. <laughs> Sige, yun lang. Nakakatawa kasi. Yun lang, Crypto One.